Umaasa si Senadora Grace Poe na isasantabi ng Kamara ang isinusulong umano na People's Initiative at gawin muna ang kanilang trabaho sa mababang kapulungan ng Kongreso. Nanawagan din si Poe sa publiko na tanggihan ang Peking People's Initiative na inaalok para amyendahan ng nineteen eighty-seven Constitution. Anya, ang pinakakailangan ng mga Pilipino ay pagkain sa hapag, trabaho, pangalaga sa kalusugan, edukasyon at kalidad ng buhay. Silang mga senador anya ay handang magtrabaho at pagtuunan ng pansin ang mga dapat unahin. Ikinalungkot din ng senadora na naging problematic ang signature campaign dahil umano sa pagiging Politicians Initiative kung saan binabanggit umano na politiko ang nasa likod ng Peking People's Initiative. Punto pa ng senadora, iba't ibang survey din ang nagsiwalat ng charter change ay hindi kabilang sa prioridad ng mga Pilipino. Malinaw anya na ang prioridad ng taong bayan ay ang mataas na bilihin sa merkado, trabaho at sahod.
Paalala lang po sa inyong lahat na sana kausapin rin ninyo ang inyong mga kaibigan, mga kamag-anak tungkol dito. Alam ba ninyo na pag pinagkaisahan ng isang grupo ang pagbalangkas ng konstitusyon, kahit ano pwede nilang ilagay dyan kung walang tututol. Kaya nandito kami para hingin ang inyong panalangin at suporta, hindi lamang para dito sa People's Initiative, kundi sa mga problemang dinar- pinagdaraanan ng ating mga kababayan. Ang mahal na presyo ng bilihin, ang patuloy na problema ng ating mga jeepney drivers, walang masakyan ang iba nating mga pasahero sa ibang mga ruta, at kung ano-ano pang mga problema. Kaya sana yun ang gawing prioridad ng ating administrasyon ngayon.
Samantala, nangangamba naman si Senadora Imee Marcos na tahasan na ang nagiging pagsuway ng ilang ahensya ng gobyerno sa mga direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Partikular na tinukoy ni Marcos ang mababang kapulungan ng Kongreso na sa kabila ng kasunduan kay Senate President Juan Miguel Zubiri sa harapan niya ni Pangulong Marcos na isulong ang resolusyon para sa pagbabago sa ilang economic provision sa saligang batas at nagpapatuloy naman ang People's Initiative na naglalayong itsapwerang Senado sa charter change. Nang tanungin kung kumbinsido siyang may kinalaman ng kanyang pinsan na si Romualdez sa gumugulong na People's Initiative, sinabi ni Marcos na lahat ng mga sinasabing direktiba, timeline at mga atas ay nagmula sa tanggapan nito kung saan pinangalanan pa ang kanyang mga staff. Nanindigan ng senador na buo at nagkakaisang mataas na kapulungan bilang isang institusyon natutol sa paggamit ng panunuhol para makapangalap ng pirma para sa People's Initiative sa pagsusulong yan ng charter change. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!